Oh, mukhang malayo yung tingin dito. Diwata, Diwata. Anong ginagawa mo? Mukhang malayo ang tingin mo dito sa lupain.
Iniisip ko nga kung ano magiging itsura ng Diwata Pares dito at saka sa sobrang lawak, no, hindi ko alam kung saan ko siya ilalagay kasi ang daming pwedeng paglagyan, kaya hindi ko malaman kung dito ba o dito sa area na to o doon ba o doon sa may banda doon.
Oh, so ibig sabihin, ito yung ano, isa sa mga prospect mo na lugar dito sa Laguna?
Yes, mismo. Ito mismo ang tatayuan natin Diwata Pares Zone. So hopefully na makapagtayo tayo dito, kaya yun ang aabangan nyo. Malapit na yan siguro.
So ito yon.
Natin, natatayuan natin ang Diwata Pares sa Calamba, Laguna. Hopefully, syempre yung may-ari dito nandito, kausap ko ngayon at kasama ko siya dito. So napakaganda dito guys pag natuloy tayo dahil bukod sa malawak, ang daming puno, parang mawawala yung mga stress nyo, sariwa yung hangin. At syempre kahit ilan kayo, ilang sasakyan, ilang motor, kahit may mga bus pa, sobrang lawak ng parking, wala na tayong problemahin. At dito, harap rin ito mismo ng City Hall. So, at saka dali lang tuntunin ito guys kasi kalsada, City Hall, tapos parkingan area na ito dito. Pakita nyo yung lugar. So ito dito, sobrang laki. At saka dito, ang kagandahan dito kasi ang daming mga puno ng kahoy na pwede nyong silungan, hindi siya mainit kahit mataas yung araw, hindi siya mainit talaga. Tapos napaka-peaceful pa ng lugar sa Laguna. So, yan. Hopefully na matuloy tayo dito kasi at least dito talaga masasabi mo napakalaki at napakaluwag. Kahit ilan pa kayo na pumarking, walang magiging problema. Kasi balita ko, 8,000 square meters to, no? Tapos ilang sasakyan ang pwedeng pumarking dito. Kahit siguro 500 o 1,000 sasakyan pwede dito magkasya.
200.
Kaya hopefully guys na makuha natin to at makapagpares din tayo dito sa Laguna. Para yung mga taga Laguna, hindi na pupunta ng Quezon City, hindi na pupunta ng Pasay. Dito mismo sa Calamba, Laguna, sa may City Park, harap lang ng City Hall, magkakaroon tayo ng Diwata Pares. Kaya abangan nyo yan soon guys. So yun lang, pinasilip ko lang muna sa inyo.
Isa lang, isa lang, isa lang.
Grabe, lawak oh.
Kunwari, tingin-tingin ka lang dito.
So ito yung napakalawak nito. As per nila, nasa 800 square meters po. Ano? Kasya yung 200 na sasakyan maliban sa mga ano dati kasi ito City Park dito sa Calamba, Laguna at tapat lang ng City Hall ng Calamba, Laguna. So malagyan kasi sobrang lawak oh. So ayan lang yung City Hall guys, tapat lang sa lawak nito. So ito yung dating ano, City Park ng Calamba, Laguna na magbabago.
Alam mo, ako din yung parisan ko din, hindi siya kompleto.
I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break I've got to see.
Alright. So ayun, nandito nga pala tayo, no, kung matatandaan nyo, no, nag-post si Diwata na magtatayo daw siya ng paresan dito sa Calamba. Nandito tayo ngayon, no, sa lugar kung saan ay tinuro niya. Ngayon i-update ko lang kayo, no. Ito ay pag siguro kung hindi ako nagkakamali ay 3 months ago na ang nakakaraan, no. Ngayon ay November na. Ipapakita ko sa inyo kung ano na ba ang nangyari or may approve na ba. <laughs> Wala pa eh. So ayan, narito na tayo, no. Ito yung kanyang tinuturo, no. Ayan, nakita nyo, wala pang pagbabago, no? Zero. Dito pa rin tayo sa Calamba, no. Calamba, Laguna. Saan na kaya yung <laughs> aking mga kasamahan sa Kalmot, Calamba and Laguna Motovlogger? Tagal-tagal na rin na wala kaming meet up dito sa Calamba Plaza. Sana umabot ako. Stoplight.
Oh, namiss ko to. <laughs> Wala na, hanggang doon lang tayo. <laughs> Para hindi na ako sanay ah. Medyo may konting kaba. Yun lang, bigla. Buti hindi ako pumasok bigla. Ayun. Mga ganun bigla ang sulpot. Kung ako'y pumelo, patay. Yari ako. Nasirang motor na talaga. <laughs> So, ayan lang, no. Maraming maraming salamat, no. Sa inyong pagsuporta, no. Maraming salamat. Bye-bye. Goodbye.